Ito yung lulutuin nating palitaw mga idols. Dahan-dahan lang sa paglagay ng tubig, baka mamaya masobrahan. Yan, okay na to mga idols. Pwede na nating bilog-bilogin. Hulma-hulmahin ayon sa ating gusto. Ayan mga idols, oras na para magawa tayo ng palitaw. Ito oh, yung huhulmahin nating palitaw, dito ko ilalagay. Ayan, oh, nilagyan ko siya ng glutinous powder din para hindi po kumapit o dumikit. Tara, start na tayo. Ganito lang yung paggagawa ng palitaw mga idols. Ganyan oh. Hmm. Yan, ilagay natin dyan. Kahit isang kamay lang. Ganyan. Hmm. Ayan. Ayan, kumukulo na yung ating tubig na mainit. Ilagay na natin ang palitaw isa-isa. Ayan. At malalaman mo lang na luto na ang palitaw. Once lumitaw na siya, hanguin na natin. Ibig sabihin nun, luto na. Ayan. Ilagay na natin dyan lahat. Sa puntong ito mga idols, lumitaw na yung mga nilagay natin kanina na palitaw. Ganyan lang kabilis magluto. Kapag lumitaw na, hanguin na natin. Assemble time. Ayan oh, ikukot na natin yung ating palitaw. Ayan oh, may nyog, may asukal, syempre yung palitaw. Coating time ng ating palitaw. Ito oh. Ayan. Syempre may nyog saka asukal. Tara, mag-coat na tayo. Syempre, ito, ayan, oh, mainit pa. Ilagay natin sa nyog. Ganito ako gumawa ng palitaw mga idols. Syempre, asukal. Ayan. So, lagay natin dyan. Mabilis lang to mga idols. Mas maraming nyog, mas masarap ang palitaw.
Ito na mga idol kong tunay, ang nagawa kong palitaw. Yan oh. Mm. Sarap. Ayan, yummy. Yum, yum, yum. Pwede na po tayong kumain. Bye-bye. Thank you for watching. Ingat po palagi and God bless. Kain na po tayo ng masarap at bagong-bagong lutong palitaw.